Guys, and welcome back again sa aking YouTube channel, ang channel na all-in-one. <laughs> Ayan. So, sa mga bago pa sa aking channel at hindi pa nakasubscribe, please subscribe, like, share, comment, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa kwentong buhay-buhay natin. Ayan. Kwentong annulment, kwentong pagbababoy, any topic is here in my channel. So, thank you so much sa mga nagsubaybay at alam ko maraming gustong malaman at marinig ang lahat ng experience about annulment. Ayan, so ang ating topic for today is annulment. So, pag-usapan natin yung about sa collusion or collusion. I don't know how to pronounce this, but it means is sabwatan. Ayan, so before tayo mag-start, mag-intro muna tayo. So, ayan. So, sa aking previous video, hindi ko guys natalakay yung topic na collusion or collusion. Ayan. So, thank you sa nag-ask ng question and na-remind ako na hindi ko ito na-touch sa aking previous video. Ayan. So, before that guys, ang ating topic is about annulment. So, ang step, ano ba yung mga gagawin, ano yung i-prepare. So, ito yung collusion or collusion ay hindi ko siya na talakay. So, tatalakay natin based in my experience. So, sinasabi ko lang based on my experience. So, hindi ako magsasabi dito ng hindi ko rin na-experience. Ayan. And, pasensya na sa ating lightning at gumagalaw yung ating camera dahil hinahawakan ko lang siya dahil wala ako sa Manila. Dito ako sa province. So, wala akong <laughs> kasi baka naduduling kayo ba, gumagalaw-galaw yung aking camera. Wala akong gamit dito for vlogging or for recording. Ayan. Dahil ang dala ko lang dito ay handy, ano lang, yung hinahawakan lang siya. So, wala akong stand. Wala rin akong lightning. <laughs> Lightning yun lang yung sun. Ayan, so, collusion guys means ito yung before mag-set ng pre-trial, kailangan pupunta ka sa piskal. Ayan, so, I don't know how to explain yung sa court na talaga. You know, yung court natin, yung talagang doon kung kayo maghi-hearing, doon uupo yung judge sa harapan, andito yung lawyer mo, both side, tapos may mga upuan yung makikita natin sa TV. Ayan, so, may mga offices yan sila na naka-attach or ewan ko lang kung same sa inyo dyan.
May mga offices dyan sa court na yan, yung andoon yung mga table ng mga lawyers, may mga kanya-kanya silang katungkulan dyan. So, ang alam ko lang, fiscal. <laughs> Ayan. So, hindi ko siya talaga ma-explain isa-isa kung anong mga katungkulan nila doon. May mga kanya-kanya silang table. Ayan. So, before mag pre-trial, kahit na may, sa naalala ko lang, mayroon na akong free trial schedule. But before that, the fiscal need to investigate or to interview. Ayan. So, kunwari, o sabi nila, alam mo naman sa Pilipinas, maraming itchy-buritchi. Ang sabi nila ay mag-i-investigate yung court o yung, ang ating local, yung ano natin, yung Supreme Court or yung <laughs> pagkaintindi ko guys ha, mag-investigate sila kasi 'di ba magbibigay ka nga ng mga witnesses or maggagawa ka ng affidavit mo or testimonies mo, kung anong mga pangyayari sa buhay-buhay mo nung kasama mo pa ang inyong ex at kung anong reason, bakit ka mag-file ng annulment. So, nakasulat yan sa ating affidavit. To be clear, di ba? So, in my mind, ang alam ko ay mag-i-investigate ang court, no? But this one guys, huwag kayong matakot. Ito ay question and answer lang based on your affidavit. So, walang investigasyon na mangyayari. Sorry to say, tinanong ko talaga yan sa court, sa mga nakasalamuha ko ng mga lawyer dyan sa loob ng fiscal office o ano man tawag doon, court office, and same time sa aking lawyer. Mag-i-investigate ba yan sila na pupunta sa bahay, investigate kung tama yung pinikwento mo? Kasi nga, pag mag-hearing, talagang pinapasumpa ka na, wala kang sasabihin na lie, wala kang sasabihin na hindi tama, kundi ay katotohanan lamang ang iyong isasaad, at kung malaman nila na nagsisinungaling ka ay makukulong ka. Di ba? Yun yung nakapatong yung kamay natin sa Bible. So, sa akin, ang pagkaintindi ko ay mag-investigate talaga sila. Kung pupunta doon sa bahay, titingnan kung totoo nga ba na baliw yung ex ko o nakalagay siya sa cage or nakakadena siya. Yung ganun ba? Yun yung sa akin, ah. Pero tinanong ko talaga yung nag-interview sa akin, you need to go to my place and investigate, and you can question some people there that knows us na ganito talaga tama yung sinasabi ko. Sabi niya, no, it's not my, hindi daw nila part. Ayan, na mag-investigate. Pero sabi ko in my mind ha, nag-iisip ako or gumagawa ng ano yung mind ko. Sabi ko, so para ano na mag-investigate ka for question only? Kung tutuusin, ang dali lang nila mag-investigate or mag-quest, magtanong kasi kilala sa barangay mo kung ano yung ginawa sa'yo ng asawa mo, binugbog ka or sinaktan ka or baliw yung asawa mo or drug addict ang asawa mo. Napakadali lang mag-communicate sa barangay, di ba? In my own opinion. But, sad to say guys, magbe-base lang sila sa kwento mo. At magbe-base lang sila sa affidavit mo. So, ito yun, collusion. It means na pag nalaman ng court, of course, hindi na sila mag-investigate eh. <laughs> Di ba? Tumpak. Siyempre, di-deny mo. Kahit na may collusion kayo, kahit na nagsabwatan kayo na, okay, I have my partner, you have my partner, I have a family now, new family, even it's not legal. It's just like, sabihin na natin, kabit ka, kabit din siya. May kanya-kanya na kayong buhay, kaso lang hindi kayo pwedeng pakasal, gawa nga na hindi kayo na-annulled. Diba? Oh. Open lang tayo in reality. Pwede kayo mag-usap na okay, mag-annulled ako, ako may kakayahan na may pera, yung partner ko may pera, o mag-annulled ako para makapagpakasal ka, magpakasal din ako. In our own communication lang guys, as babae, ganun tayo, di ba? Pwede tayo magsabi na okay, kung may pera din yung example lang yan ha, may pera din yung partner mo, yung ex mo, tapos kapag partner din siya ng may trabaho din, or kaya din nila, oh sige, magtulungan tayo, mag-file tayo ng annulment. For me, walang kaso yan. Pero of course, kung interviewin ka sa piskal o tanungin ka sa court, of course, i-deny mo, sabihin mo na wala. To be safe, di ba? Pero guys, ang akin lang na ano ang point na mag-investigate sila but nagbe-base lang din sila sa affidavit mo. Yung ganun ba? Yung sa sulat mo lang din, sa explanation mo lang din. Kumbaga, here in the Philippines, hindi ko naman binababa yung standard natin dito. It's just like, I know a lot of things na kung magpursige ka talaga at malaman nila na tama ang sayo, sila na yung mag-deny. I experience guys na nahuli din kami na human trafficking kami, and the first time na kinuha kami ng mga police or mga tauhan sa airport, okay, magpa-file tayo ngayon kasi bawal yan, bawal, bawal yan. Hinold kami na napakatagal, overnight sa court, sa airport. Walang nangyari guys. Hanggang na matapos na, hanggang na pila na ka ilang buwan na nag-stay yung case na yun na talaga porsigido ako kasi nga tutulong daw sila. Pero nung nakita nila talaga guys nga porsigido talaga ako na mag-file, sila na guys ang Naghindi. O sila na ang gumawa ng paraan na, ay kasi ganito, kasi ganyan. Ako na yung nagpursige, sila na yung umatras. Kumbaga yung, alam mo naman dito sa Pilipinas, hindi ko talaga binababa, pero sa experience ko guys, yung standard ng Pilipinas ay napakalayo. At madidisappoint ka kung doon ka lang talaga magtingin. Ayan. Pero yung sa akin lang ay talagang mag-positive lang tayo na kung ano yung pwede natin gawin upang mabago yung buhay natin at kaya natin panindigan yung mga bagay-bagay. So, doesn't matter. Huwag tayo matakot. Pag tama lang naman tayo. So, balik tayo doon sa collusion. Napunta tayo doon, no? Ibig sabihin, guys, walang sabwatan. Sa akin, kung kayo, sabihin ko ulit, kung kayo ay may kakayahan o dalawa kayo may kakayahan para hindi mabigatan yung isa, sabihin ko, o maghati tayo. Pero siyempre, sa pag-investigate at i-interviewin ka, siyempre hindi mo sabihin na may nagsabwatan kayo na mag-annul ka. So, ito lang yung punto ng court o ng piskal na mag-interview sa'yo. I-make sure nila yan na walang sabwatan kasi in the law, ayan, sa law natin daw, ay bawal ang sabwatan. So, kailangan, ikaw lang ang nakakaalam na mag-file ka o ikaw lang yung nagdesisyon na mag-annul ka o mag-file ka ng case between sa kanya. Ayan. So, kung mga hindi pwede nag-usap kayo, o sige, mag-usap tayo, mag-annul tayo kasi ganito, ganyan. Hindi yan pwede, guys. Based sa sinusunod na law. Ayan. So, kaya mayroong collusion interview. Ayan. Before i-present yung ating annulment case sa court. Ayan. So, yun lang. So, kung mayroon ka ng number or case number at meron kang schedule for collusion, huwag naman tayo matakot kasi based lang yan sa <laughs> ating affidavit. At kung mayroon man kayong I assure you guys, hindi sila mag-investigate sa lugar mo, hindi sila mag-investigate sa phone mo, hindi sila mag-investigate sa mga neighbors mo. Mag-base lang sila guys sa yung affidavit na ginawa at sa question and answer na itatanong sa'yo. Ayan. Sa akin, tinanong lang kung may chance pa ba na magkabalikan. Sabi ko, wala na. May communication pa ba kayo? Wala na. Wala. Lahat, no. O, kasi mag-file ka na ng annulment, di ba? Kahit mayroon pa dyan, sabi mo no. Ayan. And be confident sa mga sagot mo at hindi pa bago-bago. At yung kwento ng buhay mo from the start na kilala mo siya, saan mo siya nakilala, hanggang na nag-asawa kayo, nagpakasal kayo, at hanggang naghiwalay kayo, at ilang years na naghiwalay kayo, yun, itatanong yan kung may anak kayo, may komunikasyon kayo, may tawagan kayo, may chatting kayo, yun, lahat-lahat yun. So, sabihin mo no, para malaman nila na walang sabwatan. Yun lang malaman, ang gusto na malaman ng court. So, wag matakot, sagutin lahat ng question, at Be ano lang, be yourself, be ano lang, yung kung ano ka, yun lang, normal lang. Ayan, so mas nakakatakot yung nasa court ka na guys, na interrogate ka ng ano, ng yung may magtatanong sa'yo dyan sa hearing na. So mas mahirap talaga pag lumalaban din yung <laughs> ano, yung kabila kasi may kinasagutan doon. Pero based sa akin, dahil hindi naman sila lumaban, pero may ginawa silang affidavit, doon lang din umiikot-ikot yung question. So, it means kung kahit may affidavit silang pinadala, it means wala naman sila. So, wala rin. Kasi doon lang umikot-ikot yung tanong ng lawyer niya. So, wala pa rin. So, zero. <laughs> Ayan. So, wag matakot. Ayan. Lumaban tayo sa ating rights kasi meron tayong rights. Lalo na pag battered wife ka. Binubugbog ka. Wala silang ano guys, right na bugbugin tayo. So, sa mga nagfo-file, ulitin ko, laban lang, kapit lang, matatapos din yan. Ayan. So, thank you so much. And see you in my next vlog. Sa mga viewers na gusto magtanong, send me a message in my Facebook account, Helen Dinlasa. Ayan. So, mababasa ko yan guys kasi pag natanggap ko yung inyong mga mensahe, so kailangan ko yan sagutin at pwede ko rin gawa ng video for the others na curious. Ayan, sa mga nagpa-file dyan at hindi pa o nag-i-start pa lang or mag-i-start pa lang. Ayan, so makakatulong yung ating videos. Ayan. So thank you so much sa lahat ng mga nanonood at sa lahat ng subaybay, <laughs> ayan, sa ating vlog. At ang ating channel ay punong-puno ng mga <laughs> kakaibang mga videos. Ayan, dahil dito ako sa probinsya. So, ito ang channel na All in One. Ayan, thank you so much and happy, happy day sa lahat. Bye! See you in my next vlog. Thank you so much for watching.